Meron siyang
Hello po sa inyong lahat. Andito tayo sa IPS office dito sa <laughs> Konandai. Magandang araw sa inyong lahat. Andito tayo sa office ng IPS Corporation. Ito ang kanilang bagong opisina dito sa Konandai. At alam niyo ba, ang may-ari nito ay matagal ko nang kasama, matagal ko nang kaibigan, at matagal nating ka-partner sa anumang mga, ano... <laughs> Okay, hello po sa inyong lahat. Andito tayo sa opisina ng IPS Corporation dito sa Konandai. Ito yung kanilang bagong branch. At ang kanila pong opisina ay nag-o-offer ng English lesson. Sila rin yung kilalang kilala noon na nagbibigay ng student visa sa mga Pinoy sa gustong mag-aral dito sa Japan and eventually makahanap ng trabaho. Ngayon, muli nating makakaharap ang ating kaibigan na si Erlinda Ponce Isomura at lilibutin natin ang kanyang opisina. Huwag po kayo magkakakalas, dyan lang kayo. Siyempre, sinama natin ang ating kaibigan na si Wonder Nanay kasi dediretso kami ng Tokyo. And meron tayong dalawang staff. Hello! Baka pwedeng introduce yourself.
Hi, good afternoon. I'm Maricar from IPS Corporation.
And your item is? Ano, teaching or what you are?
Ah, I'm in charge of sales and marketing.
Alright, and here's a newbie sa Japan. Ilang buwan ka pa lang dito?
Ano, I just arrived last Sunday, which is like, ano ba ngayon? 4 days ago.
Wow! So nauna pa pala ako.
So,
Kindly introduce yourself.
I'm Philip from IPS Corporation. So, currently, I'm developing yung new Japanese curriculum na ginagawa namin for a new project.
Wow, alright. So if you are going to visit this office, sila yung mabubungaran ninyo. Alright. So diretso na tayo dito. This is the office of Miss Erlinda, the big boss. Now we're gonna go here. Merry Christmas. Paskong Pasko na. Good afternoon, <laughs> Madam Erlinda.
Sashiburi da ne.
Okay, so this is one of the two rooms available sa mga future classes nila.
Long time.
So makikipagkwentuhan tayo tungkol sa kanilang mga plano. Good afternoon, Madam Erlinda.
Sashiburi da ne, hontoni.
<laughs> Okay. So, sino naman to?
Ah, yan yung character namin.
Alright.
Yung babae, si Ponchang.
At ito ay si...
Bebe ko. Bebe ko, as in bebe.
Ayan.
My husband actually. Kami itong dalawa. Ayan.
Wow!
Ah, diba?
Kawaii desu!
So, why is it Ponchang, diba? Kasi ano ba yan?
<laughs>
Kasi Ponce ko, diba? Yung dalaga ko. So, Ponchang.
Okay, so nakita ulit natin si Ma'am Erlinda. Matagal na kami magkasangga nito.
Ay.
Siguro 7 years since 2018.
Hangga talaga yun. Oo.
Nagkakasama na kami sa mga kung ano ng mga kembot.
And meron silang English learning curriculum na offer sa mga Japanese.
Yes.
Sa mga Pinoys na may mga anak na dito na lumaki, na gusto mag-aral ng English, well, kontakin niyo lang kanilang numero sa bilang na ito. Yan, para sa mga detalye at iba pang impormasyon na gusto niyong malaman sa kanila.
Kita ka na.
Okay, so start tayo. Kumusta? Parang malaboy abundang dating ko.
<laughs>
Kumusta? Pero wala tayong ano ha, wala tayong anong tawag doon?
Baka meron kang ano, fast talk.
Yung fast talk.
Pwede rin.
Oo, pwede rin, oh, di ba?
Pwede rin. Gusto mo ko yung fast talk, pwede rin.
<laughs> Okay, dito muna, bati muna, Madam Erlinda.
Hi, good afternoon po everyone. So ito, nagkita na naman kami ng aking ano to eh, naglayag saglit sa Pilipinas.
<laughs> Amiga.
<laughs>
<laughs> Naku, may sasabihin ako sa inyo pero saka na lang muna pag okay na. Ayan, pero it's a blessing. It's a blessing. And now you are into English language proficiency para sa mga Hapon.
Yes, actually, dati pa naman, actually, ano, before I started yung talaga yung student visa ano, program, yes.
Paano to? Ah, program
I used to teach for the Board of Education, di ba?
dito sa Japan.
Yes, Yokohama tsaka ano and Kawasaki under a certain ano dispatch agency.
Oh my God. Mm. Yes.
Okay, located in Yokohama. Then after that, so nagkaroon ako ng parang backyard business ba tawag dyan?
Okay.
Yung small Eikaiwa, conversation school.
Mm, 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 mm.
Yeah, din ako nag-start.
Ah, talaga?
Oh, actually, sa bahay, ganyan lang.
Ah, so hindi big time agad. Pakinggan natin siya.
So, bahay lang, ganun lang.
Okay.
So, hanggang sa, actually, yung bahay ko kasi, maganda yung location niya since elementary and high school, magkatabi lang.
Mm.
So, madaling makakuha ng student. And doon din nag-aaral yung anak ko that time.
Talaga.
Then yun, dumami mga students, ganyan, ganyan. And then at the same time, ano, meron akong kilala na isang pan-immigration lawyer siya na nag-aano sa akin na minsan na pinapatawag niya ako pag maging interpreter, ganyan, ganyan.
Mm. Mm, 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 mm.
So, nagvo-volunteer din ako sa Yokohama ng yung sa mga ano, kapwa natin Pilipino as ano, as a, oh, interpreter, ganyan.
Mga events, events. Ah,
Mostly interpreter lang naman. Then after that, so yun, during yung time na yun na nagpupunta ako sa mga immigration cell, ganyan, sa mga, as in kulungan talaga, di ba?
mm, yes. True. Oo.
<laughs>
Actually, ano, just to reminisce something very, very good.
Mm.
Na talaga nagsimula siyang napunta ng mga bayan-bayan dito sa Japan.
Mm.
Namimigay, nagsasalita. Doon ko siya na-meet eh, sa Mekeni. Tanda niyo yung Mekeni doon.
Oo.
Nag-i-invite siya ng mga ano, na makapag... Siguro nagsimula ka pa lang noon.
Yeah, oo, bago lang nun. Hindi pa, wala pa talaga, hindi siya, ano pa talaga.
Diba? Oo, so talagang kayod, as in kayod.
Nag-i-start pa lang.
So doon talaga siya nagsimula.
Mm.
And look at where she is now, di ba?
And after, so yun nga, yung ano ko, yung Those were started.
Oo, medyo okay na.
So, during time na ano, may nakakausap mga Pilipino, yung mga naloloko ng mga ano ba, ng mga illegal recruitment.
Mga recruiters, oo.
Oo. So, I just, ano, I came to, ano, to idea na paano ba sila makakapunta rito sa Japan ng legal?
Tama, oo.
'Di ba? Yung hindi, yung talagang dadaan sa tamang proseso.
Oo, sa tamang proseso.
And then yun nga, naano ko tong student. So, kasi nga kaya, bakit ba sila naloloko?
Oo.
Kasi kulang ng know-how. 'Di ba?
Tama, oo. Basta masabing pa Japan tayo, sige, benta nyo ng kalabaw nyo.
So, oh!
Talagang banat sila, ano.
<laughs> Literal yan ha! Totoo yan!
Literal, oo, totoo yan.
Totoo yan!
And now, from there hanggang ngayon, pag-usapan natin ng ngayon, meron sa ngayong dalawa, dalawa na ba ang branches?
Mm. Mm.
Dalawa lang or tatlo? Dalawa.
Actually, tatlo yung offices namin.
Tatlong opisina.
Isa rito sa Konandai, isa dun sa, na-retain naman namin yung sa Kanai.
Kanay.
Yung dati, yung unang-unang, ano, oh, yung unang-unang pinapuntahan mo.
Oo, yung malaki, oo, napuntahan ko. Oo.
Meron pa rin yun, but although sa IT company yun, na we just, kami rin yes, oo.
Under pa rin ang inyong.
And then we also have one in Nagoya.
Ay, oh my life.
In Nagoya, kasi pero meron kasi mga trainees dun eh.
Ay, who handles the office there?
Kami rin.
So, papunta-punta ka rin sa Nagoya?
Oo, mapunta ako doon, gusto mo?
I want to go there. Yes. Okay!
Actually,
Eto na ngayon. Meron silang, one of these days, baka isuot ko ang costume, ang tawag dito, costume, ang mascot attire.
mascot.
At hanggat nandito pa tayo, and mamimigay ng litmus.
So, lagyan natin ba ng before and after ba yon? Yung ano, yung ang tawag dyan?
<laughs> Alin? <laughs>
Yung before and after ba? O, before ito ka, tapos, <laughs> ano natin, no?
Oo. <laughs> Tama, pwede.
Di ba, no?
Oo. So meron sila ngayon sa mga parents na Pinay na nandito sa Japan na marami ng mga anak na gusto mag-aral ng Ingles. Lalayo pa ba? Siyempre dito na at basta, malay niyo magkita-kita tayo dito.
Mm.
<laughs> Di ba?
Di ba?
So yun, and ayan o, so saka na lang namin ipaliliwanag ulit sa inyo. Ayan. Pero kitang-kita naman akong gaano ka mura ang per hour nila. And then we'll start free trial, they can come here.
Oo.
Sa online na.
Actually, it's online din. Oo.
Ah, sa online, okay.
Pwede yung online. Pero kung halimbawa, those who would like to, yung parang face-to-face, meron din naman.
Ayun, okay. So merong face-to-face classes dito.
I could actually, yeah. Mm-mm.
And then sa online, okay, tingnan natin.
Dito yun, oh. Ano mo? May isa pa ito kasi, ito isang klase na to para sa mga ano, ito sa adult class, ganyan. So, kaya meron kaming ano, di ba, electronic ano, board.
Yes.
And then, ito, dito, pwede kasing bata dito.
Ay, oo.
So, di ba? Ayan, kaya medyo dinesign-design na namin na ganyan.
Maganda, oo.
So, minsan dito rin ako nagte-training ng mga teachers.
At saka ano, mas, ayan, so kompleto na siya ng mga pambardago lang, mga, ano, posters and everything.
<laughs> Marami pa yan. Meron pa kami hindi na ano eh. Ito.
Ayan, ang dami pa dyan.
Meron pa kami hindi na ano. Ito, hindi ko pa na, ano, na lalagay, ano.
Di ba? So, they will feel comfortable yung inyong mga anak dito.
So,
And malapit lamang siya sa train station ng...
Katapat talaga kami mismo ng Konandai.
Katapat talaga, oo.
Yes, oo.
Ng train station ng Konandai. Alright? So, nakaready na sila lahat.
So, may mga materials kami, namimili kami materials din. But we have yung online kasi
Hawakan mo lang muna, tapos baka may.
I use that.
namin gamit.
I use that.
This one? Oo, talaga.
Sa aming school dati.
Oo. Marami rin eh, yung mga ano. So, for numbers, shapes, ganyan.
Ayan.
So, yung mga, ano ka.
Yes. At maganda sabay-sabay sila.
Alam mo, gusto ko to.
Ito, tutunto ako dito, yung sa calendar na.
Ito private. Ito wag daw muna natin papasukin. <laughs>
<laughs> Hindi, ito, oh. Natutuwa ako kasi, di ba, oh, hindi sila nagpalit ng ano, ng date.
Ah, ayan oh.
Hala, ay bagong, hola!
Ayan ako, minus.
Hola, today is, ano ba, hindi tayo Tuesday ngayon, Wednesday tayo ngayon.
<laughs> Wednesday na.
Okay.
Kukaltas ang Goya po yun.
And, okay, sa 6 tayo ngayon, di ba?
<laughs>
Ayan. So dito, yun nga, this coming Friday, si Ponchan tsaka si baby ko. <laughs> Oo, yan, may magsusuot niya, may mahiwagang tao nasa loob niya.
Yes. Yes. So punta kayo dito sa Konandai.
<laughs>
Ayan oh, lapit lang oh. Punta kayo dito at may dalawang magsusuot. Mamimigay ng mga leaflets and some souvenirs.
So, kung yung uso Labubu ngayon, meron din kami niyan.
Oo. <laughs> Iba yung sa kanya, lababa.
Oh, <laughs> ito rabo-rabo to.
Labamba.
Hindi na labubu.
<laughs> Rabo-rabo baga.
Rabo-rabo, di ba? O rabo-rabo sila, oh. <laughs> Ganyan, oh. Pinagawa namin sa Pilipinas. Pero pag halimbawa mayroong, oh, lahat sa Pinas.
Kaya, Pinas pa to. Ito Pinas din, lahat.
So, pag may nag-enroll, di ba? So, at least meron silang lalagyanan ng ano nila, oh, mga bata na, di ba?
Oo, tuwan-tuwa na ang mga Japanese sa ganyan, ang mga bata.
Oh. So, yung mga ganyan. So, may keychains din kami. Ball pens, yan.
Pens.
So
And keychains sa baliktaran. Ayan o.
yes.
So, labo-labo.
Labo-labo nga, di ba?
Ito yung maarte, kailangan mapindutin. Ayan, para maging clear. And ito sa back.
Ayan. Oh, di ba?
Ayan.
<clears throat> Very affordable yung offer namin, ano, it's ano, parang, ano, good for 1 year. Tsukai Houdai yung tawag na sa Japanese, or learn all you can nga, at a certain price. Then, you can log in anytime, you can learn anytime. From ba, na-stop ka dito, pwede mong balikan yung lesson niya.
Ayun.
So, when you compute it, parang 300 yen lang.
How about the books?
Ano na, lahat meron na.
Parang dati, ang ganda. Ano, hindi siya nagbabago in fairness. Madam, ibig ko sabihin ay, di ba dati students, right? And then parang kumukuha na kayo ng mga teachers before.
No, actually, hindi pa kami kumukuha direct from the Philippines. Baka korek meaning from halimbawa, okay, marami kami, magkaroon kami maraming students.
Ah, ayun.
So, that's the time siguro, ano ko ng job order.
Yun na.
Although, accredited naman na kami sa Polo.
Ah, talaga.
Actually, siya nga, di ba? Kararating lang niya.
True, oo, yung isang staff.
So, dalawa sila actually, sayang walang isa nandun sa isang ano, okay. So, dalawa yung dumating this time. Pero they're not teachers. One is ano, sa marketing. Yung isa dito sa curriculum developer. Ano, sa more on translator siya ng Japanese.
Oo. O, maaasahan, inalok agad kami ng yema.
<laughs>
Di ba? <laughs>
So, in case, halimbawa, oh, kung dumami mga estudyante, na kailangan kami mag-invite sa Philippines ng mga teachers.
Latest.
Yung, actually, syempre, priority namin yung mga magtuturo sa amin online.
Yes. Yun na. Yes,
Siyempre kasi, di ba, mag-hiring kami ng online teachers din. So, syempre, kung gusto nila mapunta rito sa Japan, priority namin na, papuntahin dito sa Japan.
Okay, so dun sa online teachers, how can they avail of the free training?
Actually, this coming November, mag-a-announce yung ano ko. Meron akong head, ano kasi admin. May admin kasi ako for that.
Okay.
So, they will be announcing yung ano, yung kung kailan yung ano. Meron kasi kaming tie-up na ano na facility, ESL facility in Davao.
Wow.
So, ano, parang assessment na lang yung gagawin kasi mga trained teachers naman na yung mga may experience na. But still, we're still welcoming yung mga ibang ano, applicants na gusto magturo ESL online.
Yes.
So, yun. Then after that, if ever maganda yung ano ang let's say performance niya and he or she wants to go to Japan, we could ano kasi since accredited na kami ngayon sa Polo.
Yes.
So,
So yun, puntahan niyo lamang ang kanilang IPS Facebook page.
page, oo.
Okay, so eto po.
Yun pa rin naman, yun pa rin naman.
Ayan pa rin dati.
Yes, oh, the same pa rin.
Okay. So, contact na kayo dyan, magtanong kayo dyan ng mga details, everything, and sasagutin kayo. Sasagutin ba? May naka, ano ba?
Yes, of course.
Kasi alam niyo naman, may mga opisinang, Diyos ko, nakapagtanong ka nga, pinapagtanong ka, and then 3 weeks na hindi ka pa sinasagot.
Oh, ano naman yan?
So yun naman, harap-harapan natin kausap si Bossing na may sasagot.
Mm, basta lang ano, wag lang beyond office hours ha. Kasi minsan alam mo na, galit sila pag galit eh.
Huwag lang alauna ng madaling araw.
Oo, seryoso yan ha.
Tama yan,
Minsan madaling araw, minsan hating gabi, galit pa sila. <laughs>
Honto, talaga, may mga ganun. <laughs> Okay, ngayon pag-usapan natin ng ilang mga affiliated sa kanila na mga eskwelahan or training camps, whatever, sa Pilipinas. Meron?
Yes, actually, it's not ano school or ano. Meron kasi kami sarili. So, we also have IPS Philippines.
Ah, okay.
Okay, may branch din kami sa Philippines, may office kami sa ano po sa may Sampaloc lang, katabi lang ng UST.
Ah, ayun, okay.
Okay, so nandun yung office namin. So later, I'll give you the details ng office namin. And then, we have our an official tie-up ano, POEA License Agency or Department of Migrant Workers Agency, which is yung strategic. So, yun ang pinaka-tie-up agency namin para makapag-send kami ng mga ano dito. So, we're sending not only ano professionals, okay, of course, yung mga sa marketing, sa what do you call this?
Oo.
Interpreters, Japanese teachers, yung Filipino na who could teach Japanese translators, also, mga SSW din. Meron kami ngayong job order sa ano sa Nagano.
Okay. Nagsimula na?
Oo naman.
Ah, talaga?
Meron na, may mga on process na.
Wow, so abangan nyo para kayo makakuha ng mga panibagong updates.
Meron na. Mm. Mm.
Punta lang kayo sa kanilang IPS Facebook page. Lagi-lagi. And, oo, ano yung services offered ng, may mga Nihongo lessons sa Pilipinas?
Lagi-lagi. <laughs> Yes, actually, yung we already have our platform. We are catering both English communication classes and then ano, Japanese din, both po siya.
Okay. Ayun.
So, yung English namin will be starting yung free trial lessons namin from December 1 to 15. So that is why this whole November, ayan, Yung magka-flyering kami, dito sa tapat station, andyan with si Ponchang tsaka si Bebe ko.
<laughs>
Sila yung kasama namin magka-flyering, ano. So, yun. And then, we might start our ano Japanese classes from Nihongo from 5, 4, 3, 2. On process pa naman yun, yung ano, yung
Oo, kasi ang daming gusto matuto ng Hapon sa Pilipinas, kung saan mag-aaral, kung saan ganito.
Oo, di ba? Hindi, actually required yun.
Kaya nga, oo.
So, oh, if you want to, oo.
Required nga pala yun. Hindi rin kayo makaka-work dito kung hindi kayo marunong.
Actually required yun, ba gusto mag-apply ng SSW.
Oo, oo.
Di ba? So, halimbawa, interpreter, katulad ni Ann, interpreter, translator, may N2 yan siya.
Oo. Ipaliwanag natin sa kanila ay yung SSW. Para alam na rin nila.
Specified Skilled Workers Visa, mayroong 14 categories po yon.
Ayun.
Pero yung most in demand dito is more on sa food service, sa caregiving, sa hotel, yung accommodation. Yun yung pinaka-in demand.
Matagal na ba yan? Akala ko caregiving, matagal na yan.
O, tagal na.
Pero yun ang unang-una eh.
Ah, iba kasi sabi mo yung ano, baka sinasabi mo EPA, yung JAPEPA.
Ay, baka nga, oo.
Yung ano yun, government to government yun.
Pero ngayon, nakakapag-direct hire na talaga ng mga food, no? Attendants, mga ganun-ganon. Ah, talaga?
Oo naman. The SSW, yung specified skill.
Hindi ko alam.
Kaya lang merong ano, may condition nga yun.
Mahirap yun, di ba? Mahirap kumuha ng ganun visa? Skilled workers?
Hindi. Basta qualified ka lang, meron ka lang ano. Ang qualification is kailangan at least JLPT or JFT N4. Passer ka. Plus yung Prometrics.
Ah, okay.
Yung Prometrics doon sa specific na category.
Okay, may mga N, N po yan. Paki-explain natin.
O yun nga yun, JL, yung, so, lowest is N5, highest is N1.
Okay, N1, N2 hanggang N5. What is that?
So that is Nihongo N5, Nihongo N1.
Iyon.
So you have to pass the JLPT or the Japanese Language Proficiency Test.
At least level 3.
So for level, for SSW, at least, ano, level 4.
Okay. So, saan sila pupunta sa Pilipinas kung gusto nila mag-aral ng Nihongo? Any information?
Ah, meron nga kaming may online nga kami na ano, oh yes, may online kami.
Ah, okay. Ah, online na nga lang pala. Walang physical. Oo.
Pero we're planning to, ano, kasi may mga nagre-require talaga ng physical. Pero kasi right now, yung kasing ano, online, mas convenient.
True. Ah, sabagay, oo.
Kasi kahit nasaan ka, libre, ano ka, sabihin yung pamasahe mo, matitipid mo, di ba?
Oo. How much ang online na yan? O doon na lang nila malalaman sa online, sa ano, Facebook page.
Ah, offering na,
O pwede ba natin sabihin ngayon?
yeah, actually, we're offering it on 15,000. Meron kaming ano, for spot payment, meron kaming 5% na ano na discount.
Ayun. So ilang?
At it could be free.
Pag?
Pag mag-avail sila ng student visa program namin.
Ay, wow. Okay.
So, yung mga nagbabalak na next year, na bawa sa June, at tapos na kasi yung April batch, pinaprocess, ano ngayon, on, ano, bali, submission na lahat ngayon for April batch.
<laughs> Okay. Ah.
So, 4 times a year lang naman yan. January, April, July, and October.
Ayun.
Okay, so, July batch na.
Ang sunod na ay ano na? July batch na.
So, for those who would like to apply for July batch next year or October batch next, we could offer free Nihongo lesson training po if you would avail po nung student visa.
Student.
Meron din kami mga scholarship doon.
Ay, muli natin ipaalala sa kanila, habang student kayo rito, pwede kayo mag ano ng work, di ba?
28 hours.
28 hours.
Or allowed yun, allowed naman yun sa ano, nasa immigration rule yun.
So, may konti kayong baon.
Oo.
Allowed din talaga.
Para ikaw, gusto mo ba mag-student?
<laughs> Lolo student. <laughs>
May, napanood mo ba? Meron kami 54, 54 na papunta rito.
Alin? Kailan?
Ito this year lang, April.
Talaga?
Yes.
Ay, kasama ko sa sasalubong pag nandito na ako.
Oh, di ba? Alay mo, sa susunod mga 60 years old, din papapuntahin ko rito, no?
Yes. Yes, okay. Para pasok na pasok.
Mas lalo magugulat ang Earth. <laughs>
<laughs> Ay, para ko si Indiana Jones, oh. Diba? Okay, maraming salamat, Tita. Hindi ko na kung anong tatawag kasi madam or what because she is a friend and at the same time, alam mo yung level ng boss. Alam mo yon?
Ponchang! Ponchang na lang, oh, Ponchang.
So, Poncha, Madam Poncha.
Oh. Madam Ponchang yan.
<laughs> I thank you very much and I hope na mag-grow pa yung business. And I hope to see you again.
Ay, definitely, di ba?
<laughs> Yan.
Definitely yan, eh, no? Meron tayong, ano,
Okay, parting words, Madam.
parting words, well, hope to see you here in Japan, whatever yung ano po, goal nyo sa pagpunta rin sa Japan, whether mag-student or mag specified skilled worker kayo or professional.
At yung quotation mo, di ba may quotation ka lagi kung pupunta ng Japan?
Ah, yeah!
Okay, go! Ano yan?
Aba, punta ka Japan, ano ba? Ano, alin doon? Your future, our service. Oh, yeah!
Diba? <laughs> Okay, sama kayo dito. Yung pang-ending natin. Robatology pa more and more and more. Alright? More and more and more.
Okay, dito tayo. Dito para makita kayo. Sayang nga, wala.
Okay.
Kung Monday sana o Friday, nandito tayo.
Yeah. Okay, maraming salamat.
Okay.
Okay. So this is Friend Robato sa arigatou gozaimasu at mabuhay ang lahat ng Pinoy saan man sulok ng world.
Ate,
Sabay-sabay tayo.
Robot.
Robatology pa more and more and more.
More, more, and more.
Thank you.
Isa pa, isa pa para.
Ay, isa pa.
Okay, one, two, three.
Okay. Robatology pa more.
One, two.
Robatology. <laughs> This is your friend Robato sa arigatou gozaimasu at mabuhay ang lahat ng Pinoy saan man sulok ng world. Robatology pa more and more and more.
Robatology pa more, pa more, and more.
Thank you!
Alright.
<laughs>